Kung ikaw ay mapupunta sa impiyerno, ano nga ba ang dapat gawin para ikaw ay makatakas sa lugar na yon? Sino ba naman ang hindi nakakaalam sa lugar na impiyerno? Halos lahat ng tao sa mundo, naniniwala man po yan sa Diyos o hindi, alam ang patungkol sa impiyerno. Ang impiyerno ay nakakatakot na lugar at walang sino man ang nanaisin na makapunta sa lugar na ito. Maraming beses na po tayo binalaan ng Biblia patungkol sa impiyerno at talagang hindi natin magugustuhan ang lugar po na ito. Kasi hindi lang po siya basta isang lugar na nakakatakot. Ito po yung lugar ng paghihirap at kamatayang walang hanggan. So dahil po sa mga katotohanan na yan patungkol sa impiyerno, may mga tao pa rin na napapatanong kung pwede pa bang makatakas sa impiyerno kapag ikaw ay nakapunta na doon. May posibilidad pa ba na ikaw ay makatakas o makaalis sa lugar na yon ng paghihirap at kamatayan? So ang sure po natin na sagot dyan, kapag ikaw ay nasa impiyerno na, doon ka na magpakailanman. Wala nang balikan at wala nang palabas doon sa impiyerno. Once na ikaw ay nakarating na sa impiyerno at kapag ikaw ay namatay na, wala na pong balikan. Kumbaga, kapag nakarating ka na sa impiyerno, doon ka na magpakailanman. Sabi nga sa Daniel chapter 12 verse 2, muling mabubuhay ang maraming mga namatay sa lahat ng panig ng daigdig. Ang iba'y sa buhay na walang hanggan at ang iba naman sa kaparusahang walang hanggan. Basahin din po natin 2 Thessalonians chapter 1 verse 9. Magdurusa sila ng walang hanggang kapahamakan at mahihiwalay sila sa Panginoon at sa dakila niyang kapangyarihan. At ito rin po yung sinasabi sa Revelation chapter 20 verse 10. At ang diablong nandaya sa kanila ay itinapon sa lawa ng apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at sa huwad na propeta. Pahihirapan sila doon araw at gabi magpakailanman. Sa lahat po ng mga binasa natin na verse na yan, ang malinaw na sinasabi ng Biblia, ang impiyerno ay walang hanggan at ang impiyerno ay magpakailanman. So ang ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, pag sinabing forever, walang katapusan. At pag sinabing walang katapusan, doon ka na magpakailanman. So wala ka ng takas kapag nasa impiyerno ka na. At kung babasahin din po natin sa Bible yung parable patungkol po doon kay Lazarus at doon sa mayaman na lalaki, alam naman po natin itong si Lazarus na mahirap, siya po ay napunta doon sa paraiso pagkatapos niyang mamatay. So yun po yung buhay na walang hanggan, yun po yung langit. At yung mayaman naman po na lalaki, siya ay napunta doon sa impiyerno, yung kaparusahang walang hanggan, yung kamatayang walang hanggan. So sinasabi po ng Biblia na kapag namatay ang isang tao, meron lamang siyang dalawang patutunguhan. Pwedeng yun ay langit o impiyerno. At sinasabi rin po sa parable na yon, kung saan ka man mapunta sa lugar na yon, sa langit man o impiyerno, doon ka na magpakailanman. Hindi ka pwede makapunta sa ibang lugar. So ito po yung sinasabi sa Luke chapter 16 verse 26. Bukod dito, may malaking bangin sa pagitan natin. Kaya't ang mga naririto ay hindi makakapunta dyan, at ang mga naririyan ay hindi makakapunta rito. So malinaw po sinasabi dito, yung mga nasa langit, hindi na po sila pwedeng mapunta sa impiyerno. At yung mga nasa impiyerno, hindi na po sila pwedeng mapunta doon sa langit. So malinaw po mga kapatid, yan yung nagsasabi na wala ka ng kawala. Kung saan ka man mapupunta pagkatapos ng kamatayan, dyan ka na magpakailanman. So kapag namatay ka at napunta ka na, kung saan ka man mapupunta, kung sa langit man o impiyerno, dyan ka na magpakailanman. Hindi na po mababago yon. Yan na yung kapalaran mo. Dahil yan yung choice mo. Ngayon, isa pang dapat malaman nyo patungkol sa mga taong namamatay, kahit ano pa pong panalangin nyo sa mga taong namatay, lalo na kapag napunta na yan sa impiyerno, wala na po kayong magagawa at wala na rin siyang magagawa.
Kasi mga kapatid, kapag namatay ang isang tao, pag nalagutan na po yan ng hininga, tapos na po yun. Yun na po yung end ng kanyang life. Wala na po siyang pwedeng gawin para siya ay maligtas. So kapag di nanampalataya sa Panginoong Kristo yan at nalagutan ng hininga, impiyerno na po yan. Pero kung mananampalataya yan, syempre, mapupunta po yan doon sa langit. Kasi mga kapatid, minsan lang mamatay yung isang tao at pagkatapos nun, meron na siyang patutunguhan. Yan po ay langit at impiyerno. Basahin po natin yung Hebrews chapter 9 verse 27. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. So kapag namatay po ang isang tao, ang kasunod po niyan ay judgment. So kapag namatay ang isang tao na merong Kristo sa kanyang buhay, ang judgment para sa kanya, meron siyang buhay na walang hanggan. Pero kapag namatay ang isang taong walang Kristo sa kanyang buhay at namuhay siya sa kasalanan, ang judgment para sa kanya ay impiyerno. Yun po yung kamatayang walang hanggan at kaparusahan. Ngayon, papaano naman yung mga taong nagsasabi na nakarating na raw sila sa impiyerno? So namatay sila pero muli po silang nabuhay. Una sa lahat mga kapatid, hindi po sila namatay. Ang pinag-uusapan po natin dito, yung mga taong namatay na. Ngayon kung sinasabi nga nila, yun ay near-death experience, ibig sabihin mga kapatid, muntik lamang silang mamatay. Hindi sila totally namatay. Ngayon mga kapatid, kapag namatay ka na talaga totally at hindi po yan near-death experience, wala ka na talaga magagawa, hindi ka na makakalabas dyan. Ngayon kung near-death experience yan, ibig sabihin yan, hindi ka talaga totally namatay. Sa totoo lang mga kapatid, yung mga nagsasabi na nakarating daw sila sa impiyerno, hindi ba natin alam kung talagang totoo yung sinasabi nila o yung mga kwento nila. Pwede po natin silang pakinggan o kaya man respetuhin yung kanilang mga sinasabi patungkol sa impiyerno. Pero mga kapatid, sapat na yung sinasabi ng Biblia patungkol sa impiyerno at dapat yun lamang yung paniwalaan natin. Kasi mga kapatid, wala pa tayong nakikita mga matitibay na ebidensya patungkol po sa mga taong nakapunta doon sa impiyerno. At sinabi nga nila, nakabalik sila sa ating mundo. So totoo man ang sinasabi nila o hindi, muli mga kapatid, ang sasabihin ko po sa inyo, paniwalaan natin yung sinasabi ng Biblia. Sinasabi ng Biblia na totoo ang impiyerno at yung impiyerno, ito po ay kamatayang walang hanggan. Ito ay kaparusahang walang hanggan. So kapag nagbabasa tayo ng Bible at nakikita po natin dyan yung patungkol sa impiyerno, yan po yung warning sa atin ng Panginoon na dapat tumalikod tayo sa kasalanan. Kasi mga kapatid, sa pamamagitan ng kasalanan, yan yung magdadala sa iyo sa impiyerno. At dapat manampalataya ka lamang sa ating Panginoong Kristo dahil siya lamang yung daan patungo po doon sa kalangitan. So kung gusto mo pupunta sa langit at hindi ka mapunta sa impiyerno, manampalataya ka lang sa ating Panginoong Kristo. So malinaw mga kapatid na walang labasan doon sa impiyerno. Kaya dapat mga kapatid, habang nasa lupa kayo, iwasan nyo na po yung impiyerno. Dahil habang nabubuhay po kayo sa mundo na ito, meron pang pag-asa. Gamitin nyo po yung bawat araw nyo para manampalataya kayo at piliin nyo yung ating Panginoong Kristo. So huwag nyo na pong hintayin na mahuli pa yung lahat para kayo ay magsisi at tumalikod sa inyong mga kasalanan. At syempre, para manampalataya sa Panginoong Kristo. Ngayon pa lamang, umiwas na kayo sa impiyerno. Dahil pwede nyo pong iwasan yung impiyerno kapag binigay nyo yung buhay nyo sa ating Panginoong Kristo. Kasi mga kapatid, kapag binigay mo syempre yung buhay mo sa Panginoong Kristo, maliligtas ka. Pero kapag binigay mo yung buhay mo kay Satan at sa mundo na ito, sigurado na sa impiyerno ka. So habang nasa lupa ka at napakaraming mga pagkakataon na binibigay sa iyo yung Diyos, Gamitin niyo po yan para kayo ay sumunod na sa kanyang kalooban. So ayaw po ng Diyos na mapahamak tayong lahat. Kaya habang nasa lupa po tayo na ito, manampalataya na tayo sa kanya, sumunod tayo sa kalooban niya. Ayaw po ng Diyos na mapunta tayo sa impiyerno. So kapag napunta ka na sa impiyerno, kahit anong pananampalataya na gawin mo sa Diyos, wala na po yan. Huli na ang lahat. Kahit ano pang pagsisisi na gawin mo, huli na po yung lahat. Kaya kapatid, manampalataya ka na sa ating Panginoong Kristo. Hindi mo alam kung ano yung pwede mangyari sa buhay mo. Totoo yung impiyerno at totoo rin yung langit. At hindi para sa'yo yung impiyerno. Yan po yung katotohanan. Para po yan kay Satan at para sa mga demonyo na sumunod sa kanya. So alam po natin na yung langit, meron po itong pintuan. At dyan po tayo papasok lahat ng mga nanampalataya sa kanya. Pero kapag nasa langit ka na, dyan ka na rin forever. Ngayon mga kapatid, ganun din sa impiyerno. Meron din pong pintuan o gate yung impiyerno. Pero wala na rin pong balikan o exit kapag ikaw ay nakapasok na dyan. Basahin po natin yung Matthew chapter 16 verse 18. And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. So mga kapatid, kaya nandito yung church, kaya po itinatag yung church para hindi ka makapunta doon sa impiyerno. Gagamitin po yung church para tayo ay magkaroon din ng buhay na walang hanggan at para tayo ay magkaroon ng pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Pero ang alam natin, tanging yung ating Panginoong Kristo lang yung daan patungo doon sa Ama. So si Jesus lamang po yung magliligtas sa atin sa kapahamakan, doon po sa impiyerno, wala na pong iba.